Siya po si Tatay Elly at 77 years old at nagtitinda ng pampahid sa katawan. At meron siyang isang kapatid na may sakit na Alzheimer's disease. At yun na nga, nandun sa bahay nila mga katunying, nagsisikap si tatay para may pang-araw-araw po siya sa gastusin.
Tatay, lika muna dun, tay. Saan ka, tay? Uuwi ka na ba? Pupunta ka dun sa ano? Ah, magtitinda ka? Doon muna tayo, tatay. Sa lilim muna tayo. Yan si tatay. Pasensya na, tatay, ha. Matanong lang kita. Na-stroke ka ba dati, tatay? Ha? Yung banda rin sa ano, sa hindi makagalaw. Yan mga katunying at ano, hindi makagalaw. Tatay Eli, Eli ba ang pangalan mo tayo? No, opo. At ganyan siya maglakad mga katunying. Kung titignan nyo ay yung isang paa niya mga katunying ay ano, hindi niya maigalaw ng maayos kasi na-stroke.
Ano yung tinda mo tayo? Patingin ako tayo.
Opo.
Magkano yun tayo? Magkano po? 100.
Pang-alin yan, tatay? At ito yung mga ano, tinitinda ni tatay.
Magkano kano? 75? 40?
40.
Kaya maganda yung daddy, pang ano? Kahit ba?
Betet. Ah, BL. At ayan o.
May bigay.
Ilang taon ka na, tatay? Ah, 77. Tignan mo si tatay mga katunying ay nasa edad na 77 at na-stroke po siya. At syempre, ilan-ilan kayo sa bahay niyo, tatay? May anak ka po ba? Asawa lang? Wala po. Mag-isa ka lang din sa bahay mo. Tatay. At ayun na nga mga katunying ay wala daw siyang ano kasama sa ano bahay niya.
Saan ka nakatira tayo? Bagong silang?
Bagong silang. Saang ano, tatay? Saang Facebook?
Nangungupahan ka doon tayo? Kapatid? Kapatid tayo, kapatid?
Ayun na nga, hindi siya ano masyadong makausap mga katunying kasi nga po ay kapatid.
Kapatid?
Kumusta ka naman doon? Pasensya na kayo mga katunying kasi nga. At ganyan talaga yung ano ng stroke. Tatay, hindi niya maigalaw yung ano dito sa gilid ng katawan. Ayan tatay, may ibibigay ako sa'yo pero pagpasensyahan mo na lang tatay ha. Yan na lang tayo, sana makatulong kahit konti man lang yan tatay. Sana makatulong sa'yo tatay. At
Malayo dito yung bahay mo tay, pwede ka ba namin madala?
pwede ka ba namin mapuntahan kung sakali?
May ano ka tay, may address? Sino kasama mo sa bahay tay?
Kapatid niya daw. Meron kang ID dyan tay, ID?
Kapatid mo tay may stroke din?
May stroke din. Hala. Nahirapan si tatay magsalita. Kambal, oo.
Ano daw?
Kambal daw niya, boss.
Ay, kambal ni tatay.
Oh, na-stroke din.
Gusto mo bang umuwi na tayo? Punta tayo sa bahay mo para makita namin. Bakit po?
Kailangan niya maghanap buhay muna.
Maghanap buhay. Baka pwede tayo makabili ng bigas nyo tay para ano, para may bigas po kayo, bili tayo ng bigas nyo. Malayo pa ba dito yung bahay mo? Saan po? Phase, anong phase po?
Phase 1.
Phase 1? Phase 1.
Doon pa, doon sa ano, phase 1.
Malayo pa?
Sa may simbahan.
Mag-tricycle na lang tayo tay para ano, kami na lang po magbabayad. Baka matulungan po namin kayo kahit sa mga pang-araw-araw lang, gano'n, na bigas nyo. Sa akin na tayo? Hindi na po, hindi.
Wag na tay.
Okay na ito tayo.
Hindi na ako. Ibenta mo na lang tatay. Para kumita ka tatay.
Papasyalan ka namin dun tayo pag ano, para matulungan ka namin. Sige po.
Sige po. Ingat ka tatay. Ingat po. Opo.
Okay.
Ayan mga katunying, nahirapan nga talaga siyang maglakad. Gawa po ng stroke. Ayan. At papasyalan na lang namin ni Buddy sa susunod. Total lagi naman dito mga katunying naglalakad. At nakakaawa din talaga si tatay. Ayan siya mga katunying.
Wala.
Ayan.
So yun mga buddy, susundan namin si tatay. Pupuntahan namin si tatay kasi naawa talaga rin si buddy mga buddy. Naawa rin kami.
Oo.
Na-stroke na nga siya mga buddy kasi base sa kwento niya ng pagkakaintindi namin mga buddy, yung kasama niya dun sa bahay, na-stroke din.
Kapatid niya na.
Kapatid niya na-stroke din kaya hindi namin matiis mga buddy. Magkano lang yung inabot namin mga buddy, tapos binigyan niya kami ng itong binibenta niya, bitit.
Ay, mga
Parang pangpahid, pangpainit, gano'n. So, titingnan namin mga buddy kung ano yung magagawa namin. Kung mapapasyalan namin sa bahay niya. Ayaw kasi niyang ano, umuwi pa mga buddy kasi wala daw maghahanap buhay. Pero naawa lang kasi mga buddy.
kailangan niya daw munang ano, bumenta ng
Napakainit kasi mga buddy. Ang init tapos na-stroke na siya. Kaya subukan namin kumbinsin ni buddy na mapabalik si tatay.
pauwiin, oh. Pauwi na to, ano, bilan ng konting bigas mga katunying. Kasi sobrang init. At buot na muna namin mga katunying. Sundan namin si tatay. At ayun na nga mga katunying ay sinundan namin si tatay para kumbinsihin. Tatay, ayaw mo bang umuwi tatay? Ayaw mo bang umuwi tatay? Para mabilang ka namin ng bigas. Kasi ang init eh. Ihatid ka namin tatay. Ha? Anong ano tatay? Dito, dito tatay. Sa gilid. Umuwi ka na lang tatay tapos ano, bibilang ka namin ng bigas. Ihatid ka namin ni Buddy. Mag-tricycle ka na lang na. Apo. Antayin lang natin siya tatay ha. Ayan mga katunying at hirap na hirap si tatay maglakad. At isa na rin dun mga katunying, syempre galing na siya sa stroke. Tapos sobrang init pa mga katunying.
Ihatid ka na namin, tatay. Ay, ang hihirapan kami sa'yo eh. Buti hindi masakit tong ganito mo. Masakit? Oo. Ayun. At eto lang yung lahat ng paninda mo, eto. Ihatid ka na namin, tatay. <clears throat> Hantayin lang natin si Buddy. Eto, naigagalaw mo po. Ah, ganun lang, pero hindi mo na ibabalik. Ah, nagaganyan mo din konti lang. Yeah. Kasama mo ngayon yung kapatid mo doon, tatay. Saan ka sa phase 1, tatay? Kaliwa? Tala? Kaliwa? Anong phase ka? Phase 9? Phase 1? Phase 1, kaliwa. Baka dun ka sa malapit ba doon? Yun, at may nakakakilala din kay tatay, mga katunying. Lagi ka raw nagtitinda dito, tatay. Talagang ano, na lagi ka talagang nakakarating ka pa raw ng Tala. Ang layo kaya nun. Buti ano, kakayanan mong maglalakad hanggang doon sa Tala. Hindi ka ano, hindi ka bumibili ng tubig mo. Paano yan pag ano, naglalakad ka, mainit, tapos wala kang tubig? Gusto mo bilhan kita ng tubig, tay? Hindi na. Kaya na mga katunying ay ayaw niya daw ng tubig. Antayin lang natin, tatay, ha? Po? Oo, tatay, antayin lang natin yung kasama ko para ihatid ka na namin dun sa bahay nyo para makapagpahinga ka na din, tatay.
At hindi ko maintindihan yung ibang sinasabi ni tatay, pero yung iba mga katunying ay naiintindihan ko. Para ano tatay, makapagpahinga ka naman. Saan ka bumibili yan tatay? Sa Uyo? Omeng? Saan banda yung tatay? Parte ng Glorietta? Glorietta? Malaria? Umbing? Kaya banda yun? Hindi ko rin alam kung saan banda yung mga katunying. Umbing. Ilang taon ka nag ano tatay? Ilang taon ka nang nagbebenta ng ano, ng mga 5 taon? Anong trabaho mo dati tatay? Ah, ganito rin din. Hindi ko nga ano, hirapan tayo mga katunying sa ibang ano, words ni tatay kasi nga hindi ko maano kung anong sinasabi niya, pero iba lang talaga ang naririnig ko mga katunying. Hindi lahat, kumbaga hindi lahat. Kasi nga po ay kagaling lang sa stroke si tatay. At syempre mahirap talagang intindihin yung ibang salita niya, kasi nga yung kalahating katawan po niya ay hindi niya maigalaw. At yung tatay, sige lang tatay. Ano yung tatay, yung ano tatay? Hindi mo nalulunok yung ano, masyado yung pagkain.
Hindi mo nangunguya masyado. Talagang ano. Opo, oo. <laughs>
Ano tayo? Pasyal tayo sa inyo tayo. Uwi tayo. Sakay na lang tayo, tay. Oo. Susundan ka na lang namin sa tricycle. Asan ka tayo?
Phase 1 kaliwa daw.
Phase 1Y?
Phase 1 kaliwa, sabi niya.
Susundan ka na lang namin, tay.
Oo.
Tricycle.
Ayan.
O, tayo sa tricycle.
Ayaw nilang ano.
Ikaw,
Ayaw nilang ano, magsakay dito.
ayaw ka nilang ano, sakay dito. Dito lang tayo. Dapat sa ano tayo.
Ah.
May laman tayo, may laman.
Doon daw, boss. Ayan. At ayun, sundan muna namin siya mga katunying. Para ano, may sakay sa tricycle kasi mahirap yung sakayan dyan. So tayo na mga katunying ay ano, nasakay na natin ng tricycle si tatay. At susundan na lang namin mga katunying. Ayan. Ayun, dito na kami mga katunying. Kasama natin si Buddy yan. At naihatid na namin. Pupunta na lang kami dun sa ano mga katunying. Thank you ya, thank you. Sa bahay na.
Magaling tayo. Ito yung babalik ka ng tindahan.
Pambili mo ng ano, bigas mo tayo.
Pambili mo ng ano mo tayo. Ng laruan. <laughs>
<laughs>
Bukas ka na ulit magtinda tayo. Ang init eh.
Oo.
Kaya,
Ayan.
Ay, okay, okay. Hatid lang salamat po kasi ano po kasi baka po.
Ihatid lang namin, te. <laughs>
Kumuha ka na muna dyan. Hindi ka na.
Hindi, okay lang po dito na tayo.
Okay lang kami, te.
Tuloy na rin kami tayo kasi may pupuntahan pa kami tayo na.
Ka na daw bukas, kaya kakain na rin daw ha.
<laughs> Apo.
Magtukaw ka na lang muna dyan.
Iya.
Talagang open na talaga yan.
Mainit. Parang uulan pa nga eh. Oh. Kasi,
Salamat na. Salamat sa inyo.
sige lang. <laughs> Sana okay lang.
Oo, salamat.
Tay, bukas ka na ulit magtinda tayo ha.
<laughs>
Thank you sa inyo.
Salamat eh.
Salamat po.
Oo daw tay, sabi ni Tingy. <laughs>
<laughs>
Tay, ano na kami tayo ha? Ingat kayo tayo, salamat po.
Awa. Tay. <laughs> Sige po.
Ay,
Mm. Sige.
tay, ano na kami tay?
<laughs> Tay, sige po.
Ingat kami tayo ha.
Sige po.
Tay, salamat po. Tay,
Sige.
<laughs>
Sige, salamat. Oo.
bukas ka na magtinda ulit tay, mainit.
Kaya nga, mainit. Sobra.
<laughs>
<laughs>